Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, Michelle Dee, pasabog na. Kung bakit? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. Oh my God, this is it guys. Ilang araw na lang ay aalis na ang ating pambato papunta sa kanyang competition dito sa Miss Universe. Ito ay magaganap nga mamaya, o di ba? Talagang masasabi ko, oh my God, I'm so excited na para kay Michelle Dee dahil, ay nako, grabe, tuloy-tuloy na ang pasabog niya talaga. At kagabi, nagkaroon siya ng interview with Boy Abunda kung saan naman talaga masasabi ko, oh my God, si Michelle Dee pasabog. Una, ang na-notice ko doon kay Michelle Dee ay may hawig siya kay Janine Tugonon. <laughs> Di ba? Umuora ng Janine Tugonon peg ang mukha ni Michelle Dee doon sa makeup niya. Ang ganda, ang social ng itsura. Tapos, alam mo yon, nakita ko sa kanya yung Michelle Dee. Uh, hindi ko nakita sa kanya si Michelle Dee. Ang nakita ko sa kanya ay si Janine Tugonon. Ayun. Talagang masasabi ko, oh my God, grabe ha. So, yon. Ah, naalala ko tuloy si Janine Tugonon yung nagsisimula siyang lumaban sa Miss Universe. At eto, ganun din yung vibes na nararamdaman ko dito kay Michelle Dee. Don't get me wrong guys ha. Pero yun talaga yung na-feel ko dito sa interview niya kay Boy Abunda. And then, talagang masasabi ko yung styling niya, yung hair. Gusto ko yung ganyang ayos. Alam mo, sa totoo lang, kung Miss Universe to, promise, panalo na yung ayos niya kagabi. <laughs> So, yun, dadamitan mo na lang siya ng evening gown. Ang ganda-ganda ni Michelle Dee. Talagang ang fresh-fresh ng itsura. Plus, yung kanyang makeup, panalo. So, ayan, ayan talaga yung style na gusto ko sa kanya. And then, ang ganda ng makeup. Sana madala niya yung ayos na yun doon sa Miss Universe. Yung mismong eksakto na ganyan ayos. Ang lakas mo ganyan, maka, ano, maka Janine Tugonon peg etong si Michelle Dee, di ba? So, yon. So, ewan ko kung na-notice ninyo yon. Ako kasi talagang yun talaga yung nakikita ko sa kanya sa buong ka, ano, sa buong kabuuhan ng interview niya. As in talagang sabi ko, oh my God, ang lakas maka first runner up.
So yon, ayun yung na-vibes ko sa kanya kagabi, na parang sabi ko, okay, makakarating to sa last two standing ng competition. So, panalo, makeup winner, and then ayos, panalo. And then, very Asian look ang dating talaga ni Michelle Dee. Nawala yung Michelle Dee noon na inaaba, yung nakikita natin, parang ngayong ibang Michelle Dee, parang may sumanib kay Michelle Dee at nakita mo yung kanyang orahan na talagang lumabas. Plus, nandoon na masasabi ko, ang layo-layo na ni Michelle Dee noong pinapanood ko siya noon sa Miss World. Yung gano'n, yung sa Miss World Philippines pa lang siya, ang layo na ni Michelle Dee. Ewan ko kung na-notice ninyo yon. Ibang Michelle Dee din ang nakita natin this time more than noon last year. Kasi noon last year talaga masasabi ko sobrang tahimik lang no Michelle Dee. Tapos parang iba. Pero ngayon talagang masasabi ko yung transformation niya. Ewan ko, parang may sumanib sa kanya nakakaibang tao na sobrang lumabas talaga yung personality na gusto nating makita dito kay Michelle Dee. Diba? So, yun yung napansin ko sa interview niya. So, gaano na ba siya kahanda para sa Miss Universe? Talaga masasabi ko na sobrang handang-handa na si Michelle Dee kasi kung paano siya sumagot kay Boy Abunda at saka kung paano niya talaga i-deliver yung mga sinasabi niya at saka mararamdaman mo sa kanya yung determinasyon, mararamdaman mo na she's ready. Kulang na lang lumipad na doon. Ganito din yung na-feel ko noon yung kay Pia Wurtzbach, di ba? Yung kay Pia Wurtzbach kasi dati pag ini-interview siya parang she's excited na parang ready ready na. At ganun din yung kay Catriona Gray. Ganun vibes yung nararamdaman ko ngayon dito kay Michelle Dee. Ewan ko ha, pero yun talaga yung naramdaman ko. Sabi ko nga, parang may sumanib dito kay Michelle Dee na hindi ko na makita yung Michelle Dee na sobrang tahimik. Hindi ko na makita yung Michelle Dee na parang sabi ko, nakakaloka, na parang hindi ko alam kung ano ba yung personality na meron siya. Ngayon, she's a totally na parang nag-out talaga na mas machika siya ngayon, mas parang gumanda pa siya ngayon, iba na yung ayos niya, yung hair niya parang mas umigsi pa, plus nandoon yung styling niya parang kumakabog, at yung makeup niya winner, di ba? So yun, so yun yung mga nakita ko dito sa interview niya kay Boy Abunda. So aminado din si, si Michelle Dee na pwedeng maraming magbago sa entablado na Miss Universe kasi yung blocking nga daw hindi pa nila alam. Plus, syempre yung mga makakalaban niya dito sa competition. So, sinabi din ni Michelle Dee na aware naman siya sa pwedeng Kung ano man ang aware siya at ready siya kung ano man yung magbago dito sa competition. Dahil pag nandoon na siya sa El Salvador, hindi daw niya alam kung ano yung mangyayari. But yung preparasyon niya doon daw talaga ilalaban niya yon, no? Di ba? Maganda yon. Plus yung kanyang advocacy. Kanyang advocacy naman na autism awareness, ako para sa akin, sobrang panalo siya dito. Ramdam mo sa kanya na tulad nga nasabi niya, hindi ako ang pumili sa advocacy na yon. Ako ang ipin, ako ang pinili ng advocacy na yon. O, di ba? So medyo kakaiba. Dito pagdating sa kanyang advocacy, alam niya talaga kung paano niya i-depend yung kanyang advocacy sa kahit sinong tao. Sobrang sa ulo niya. Naalala ko yung sabi ni ano ni R'Bonney, dapat you know yourself more, 'di ba? Para kapag nagsalita ka, alam mo yung sasabihin mo. So, yon. So, yung walk, ayun, medyo naloka lang ako doon sa walk niya. Uh, to be honest, guys, aaminin ko, hindi ko gusto yung walk na nakita ko doon sa interview nila ni Boy Abunda. So, ayan na naman tayo sa walk. Pero, I think, uh, mas nag-improve siya more than nung noon. And I hope na hindi ganito yung walk na gawin niya doon sa entablado. So, mas gusto ko makita si Michelle Dee na powerful. Mas gusto ko makita si Michelle Dee na talagang grabe, humahataw at natural yung lumalabas sa kanya. Yun kasi yung importante. Kung naka-format siya about walking, katulad ng kung ano yung itinuro sa kanya, I think doon medyo delikado siya. Mas maganda na she walk by herself talaga. Kung ano yung nafe-feel niyang walk doon sa entablado. Kasi minsan, parang feeling ko dito siya pwede madali talaga sa kanyang pasarela, especially in swimsuit round. So doon medyo natatakot ako para kay Michelle Dee. Mas gusto ko makita si Michelle Dee na mas kabog ang kanyang pasarela. And parang nagbigay na nga si Boy Abunda ng, ng ano eh, ng kanyang, ano ba tawag dito? Ng, ano ba to? Nagbigay na si Boy Abunda ng tip na siguro, sabi niya kasi yung mami mo kapag lumalabas sa entablado, she's a very powerful. So, ibig sabihin, gusto niya rin na itong si Michelle Dee ay makita niya rin na very powerful din pagdating doon sa entablado. And I think ayun yung kailangan niyang gawin. Ito talaga medyo takot ako dito sa kanyang pasarela, but hindi ko alam kung ano yung makikita natin pasarela pag nandoon na siya kasi maraming magagaling sa pasarela. Ecuador, isa yan, yung mga Latinas.
Maano sila yung matindi. And I think dapat talaga medyo dito mag-isip si Michelle Dee pagdating dito sa kanyang pasarela. Huwag siyang makampante doon sa pasarela na ipapakita niya sa entablado ng Miss Universe. Kung feeling niya ay mas maganda yung authentic na makikita sa kanya, ayun yung gawin niya. So, mahirap kasi kapag nakatrain tapos ayun yung susundin mo. Dito kasi sa entablado, nakita ko na naman yung walk na yan and then medyo worry lang ako. Natutrauma ako sa walk na yan kasi sa totoo lang, isa yan sa mga parang feeling ko na dapat mag-ingat ang kandidata pagdating sa kanilang galawan kasi dapat makita sa kanya yung very powerful na walk, hindi yung walk na parang, alam mo yon na parang hindi ko alam kung nag, nagra-ramp model ba or what. Kasi this is a competition. So mag-expect tayo na ang mga kandidata dito ay papalo talaga pagdating sa pasarela at makikita mo yung power nila dyan. Dito, yes, she walk uh, like uh, elegance, okay yon, classy, okay yon, pero not to the point na mag-focus ka sa ganun. Kailangan mag-focus ka din sa yung walk mo ba ay powerful, yung walk mo ba ay masasabi mo na humahataw ba, at yung paglabas mo, makikitaan ka ba ng powerful walk. So, yun yung importante na makita kay Michelle Dee. So, yun lang yung na-notice ko, yung kanyang pasarela medyo parang uh, hindi ganun kakabog, as in talagang masyadong kalmado. But mas gusto ko makita yung power na walk na gagawin niya sa entablado ng Miss Universe. So, yun lang. And then, yung personality niya talagang sobrang winner. Uh, nakita ko na sobrang bubbly, sobrang nag enjoy siya ngayon. Nakita ko yung kanyang hungry sa competition. Pero take it easy lang, Michelle Dee, kasi kapag so much hungry ka, and then yung, alam mo yon, yung magiging front runner ka na laban na laban, I think ang ending natin dito ay first runner-up or runners-up. Ang nakikita ko talaga kay Michelle Dee for this moment, first runner-up or last two standing sa competition. Kasi, ewan ko, may vibes siya na alam kong malakas ang laban ni Michelle Dee. May vibes siya na naramdaman ko na may laban si Michelle Dee. Talagang totoo, may laban siya. Yung determinasyon niya, yung dedication niya, at saka yung kanyang target and love her country talaga. So, lumalaban siya para sa country niya. So, I think mag-ingat lang siya sa kanyang galawan pagdating talaga sa competition. I think advocacy very strong, styling okay, yung movement, kung paano siya papalo. So, yun. Kasi medyo delikado ang labanan talaga. But, sabi ko nga, kung destiny niya to, magiging okay yun lahat.
Nangilabot ako kay Michelle Dee nung sinabing ganon na I am Michelle Dee and I am next Miss Universe. So talagang tumaas yung mga balahibo ko doon. But for now, hindi pa natin alam. Siya na nga rin ang nagsabi na maraming pwedeng magbago kapag dating mo sa El Salvador dahil yung mga kalaban mo is nandoon na sila. So, marami akong styling na nakikita kay Michelle Dee na sobrang ang ganda niyang tignan. Sana lahat to, siya na yun nag, ano, siya na yun nag-provide yung makeup. Hindi sana siya nagpa-makeup sa, sa makeup artist niya. Sana siya na yung gumagawa nun para pagdating sa Miss Universe, ayun na, siya na lahat. I think aware naman siya doon kasi lagi naman niya yung sinasabi na I have to do this, I have to learn this, I have to do that and experiment this. Kasi nga pagdating daw niya sa competition ay wala naman daw siyang katulong. And I think that is the best na ano, na strategy niya. Plus nandoon ako na na-excite ako kung anong makikita natin sa kanya. Yung mga damit na susuotin niya, ano kaya. So yon doon, grabe. Sobrang excited na ako. Parang feeling ko, isa si Michelle Dee sa lahat ng kandidata na talagang sobrang lakas. Hindi dahil lang nandirito siya sa Pilipinas at ayan yung sinasabi niya. Dahil ramdam mo naman talaga sa kanya na meron talaga siyang baon sa competition ng Miss Universe. So, total suma doon sa interview niya, ramdam na ramdam mo talaga na yung powerful niya bilang isang kandidata na Miss Philippines ay sobrang lakas. Sabi ko nga, ang naramdaman ko sa kanya, Janine Tugonon. Yes! So, let's see. Malalaman natin yan kung ano nga bang kahihinatnan niya. Naalala ko, Miriam Quiambao, ganyan din. Tapos, nauwi sa first runner-up. Janine Tugonon, ganyan din. Tapos, nauwi sa first runner-up. Let's see, Michelle Dee. I hope title to or first runner-up talaga. So, yon. So, malalaman natin yan. So, bukas na mamaya na yung alis ni Michelle Dee, six P M So, tingnan natin kung ano ang paandar ni Michelle Dee sa kanyang ano, departure dito sa Pilipinas papuntang U S A. And then, tingnan natin by Saturday or Friday or Saturday, mag-a-arrive na siya doon sa competition ng Miss Universe na magaganap nga sa El Salvador. At tingnan na natin kung ano yung mga pasabog niya. In fairness kay Michelle Dee, she's uh, totally ready. Ano na siya eh, complete na siya. So parang feeling ko, ready na talaga siya sa makipagbakbakan sa competition na Miss Universe. Sinabi niya nga, ready na daw siya makipagbardagulan ng bongga-bongga, di ba? So, yon kayo guys, ano guys ang na-observe ninyo dito kay Michelle Dee? Na-notice nyo rin ba na para siyang si Si Janine Tugonon dito sa kanyang interview kay Boy Abunda? At ano pang masasabi mo sa mga sagutan niya at kung paano at gaano siya kagaling sa kanyang communication skills? In fairness sa kanya ha, pumalo din talaga yung kanyang communication skills at masasabi ko, grabe ha, ang tindi talaga ni Michelle Dee. Ang bilis ng ano, ang bilis niyang mag-isip. Pero syempre, sabi nga ni Boy Abunda, kailangan tapusin mo siya with the power, 'di ba? So, may mga tips na binigay si Boy Abunda. Sana manote niya yon ng bonggang-bongga. So, yan. So, kayo guys, ano guys, ang chika ninyo? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun guys. Guys, maraming maraming salamat. Syempre, sa inyo lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin syempre yung notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys. Paalam!